Eat Bulaga pasok sa top five longest running T V show sa buong mundo, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. I B I N A N D E R A ng T V and movie icon na si Joey De Leon ang bagong achievements nakakit ng kanilang noontime show na Eat Bulaga. Proud na proud na ibinahagi ng veteran comedian at T V host na nakapasok ang Eat Bulaga sa listahan ng Top five Longest Running T V Show sa buong mundo. Yes, hindi lang sa Pilipinas o sa Asia gumawa ng kasaysayan ang programa ng iconic trio ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey ang Eat Bulaga, kundi maging sa buong universe. Ipinost ng tinaguriang Henyo Master sa kanyang Instagram account ang naturang good news na ikinatuwa syempre ng lahat ng dabarkad sa iba't ibang panig ng mundo. The top five longest running T V shows in the world, clapping hands emoji, ang caption na inilagay ni Joey kung saan makikita ang isang litrato na kuha niya sa flat screen T V ng pinapanood niyang show. Sa naturang listahan, nakagalay ang forty-five years na pag-ere ng Eat Bulaga sa Pilipinas. Ang nasa unang posisyon na limampu't anim ng umeere ay isang teleserye mula sa Amerika. Samot-saring reaksyon ang nakuha ng I G post ni Joey, pero karamihan naman ay mga positibong komento mula sa netizens. Wow, congrats Eat Bulaga and the Barkads, so proud of you. Galing, ibig sabihin sa category ng variety show, ay top one ang Eat Bulaga sa longest running show at ipasok nyo na po sa Guinness World Records. Yay, dala ng Eat Bulaga ang bandera ng Pilipinas, wala pa rin talagang tatalo sa at Eat Bulaga isang libo siyam na raan at pitumpu't siyam na sabi nga nila hangang may bata may Eat Bulaga. Yung tuwang-tuwa ang iba dahil napataob edo nila ang E B sa rating to think and sangkat utak ang channel na meron sila, mga aligaga, pero ang E B chill lang, wala nang dapat patunayan, kanila ang ratings, pero sa E B ang longest running variety show at mahal ng masa, mapamatanda o bata. E B Dabarkads Forever. Soap opera umabot ng fifty-six years, ang galing naman ng writers kung ganun, variety show pwede pa kaya bilib na bilib ako kina T V J, talagang solid ang pagmamahal sa show nila na Eat Bulaga. Congratulations and more years to celebrate, lapit na mag fifty years ang T V J Eat Bulaga and the Dabarkads. Limang more years golden na po at sana ibalik yung mga segments na nag-click talaga at tumatak sa E B. I used to watch Days of Our Lives and Young and the Restless. Nagmamadali pa ako makauwi from high school, twenty-five years later and it's still airing same time schedule. Matindihan ngayon ang labanan sa pagitan ng Eat Bulaga at It's Showtime ng A B S C B N na napapanood na rin ngayon sa G M A pito. Ilang araw nang natatalo ng show ng grupo ni na Vice Ganda at Ann Curtis ang T V J.
Pero para sa mga legit na barkads, talo pa rin ng E B, kung tutuusin ang Showtime, dahil sa isang T V network lang napapanood ang programa ng T V J samantalang sa mahigit tatlong istasyon umeere ang show ni na Vice. Hanggang dito na lang po, paki-subscribe at pindutin ang notification bell button para updated ka sa latest chika. Maraming salamat po.